Dr. Willie Ong namimigay ng regalo, namimigay ng regalo. I will give away 1,000 voucher to buy Lutein gummies for only 433 pesos per box, 80% off. Bumili ng tatlong, makakuha ng tatlong libre na may libreng pagpapadala. Ayon sa estatistika, hanggang sa 90% ng mga taong mahigit sa 35 taong gulang ay may mga problema sa mata tulad ng malabong paningin, pagkatuyo, pagkapagod, at pananakit. Sa paglipas ng panahon, ito ay maaaring humantong sa macular degeneration at katarata. Ang operasyon ay napakamahal at masakit. Maging maagap sa pagprotekta sa iyong mga mata ng maaga gamit ang Lutein Gummies. Ang produkto ay sinaliksik ng mga nangungunang ophthalmologist sa US. Sertipikadong ligtas ng FDA at nakakatugon sa mga pamantayan ng GMP. Sa mga pangunahing sangkap ng lutein at zeaxanthin, kasama ang maraming mahahalagang bitamina, nakakatulong ang produkto na maibalik ang retina, mapabuti ang paningin sa loob lamang ng 7 araw ng walang operasyon. Kumain lamang ng dalawang tabletas sa isang araw na tumutulong sa mga mata na maging maliwanag at malusog. Makabuluhang binabawasan ang pagkatuyo at pagkapagod. Inirerekomenda para sa mga matatanda, mga bata, maaari din itong gamitin ng mga taong may diabetes. Ang 80% off ay masyadong mura para makaligtaan. Order na!